Kasi kung may fire extinguisher tayo or paggamit ng fire extinguisher, kahit paano, maaapula or yung mapiprevent natin yung sunog kung meron man, ganun.
Tama ka.
Nag-renew ako ng business permit ngayon. Then ito na yung aking business registration.
Congratulations, sir. Meron ka ng permit.
Kaya yung mga karne talaga dapat nakalagay sa maayos na lalagyan.
Safety, swerte.
O swerte.
Sugod, mga bumbero!
Sugod mga bumbero!
Magandang araw sa ating mga kasugod. At syempre, good morning din sa akin muling makakasama sa pagsugod ngayong araw, Kuya Aldrin.
Maraming salamat, Ate Ina. Masaya ako at muli nating makakasama ang ating mga kasugod dito sa syudad na talaga namang masasagana ang ekonomiya at negosyo.
Totoo yan, Kuya Aldrin. Dahil nga ngayon nandito tayo sa isa sa mga maunlad na syudad sa probinsya ng Batangas. Dito lamang yan sa Tanauan!
Tanauan! Kaya halina at muli niyo kaming samahan mamigay ng libreng kaalaman kalakip ng mga papremyo dito sa Sugod Mga Bumbero!
Sugod, mga bumbero! Ayan, ngayon nandito nga tayo sa lugar kung saan nagaganap ang
Business One Stop Shop dito sa Tanauan City, Batangas.
Ayan, ngayon Kuya Aldrin, maghahanap na tayo ng una nating mga interview para sa araw na ito. Ayan, good morning po, ma'am. Sir, ako nga po pala si Fire Officer 1 Erica Ina F. Hong. Eto si Sir. Hello, Sir.
At ako naman, sir, si Fire Officer 1 Aldrin V. Avila.
Meron po kami mga katanungan na ibibigay po sa inyo. At ang atin pong tema ngayon ay tungkol sa swerte
O safety.
Ayan. <laughs>
Naniniwala ka ba na ang pag-ingay ay swerte o safety?
Not safety.
Swerte.
Swerte para sa akin. Oo, kasi syempre para daw mawala ang bad spirit sa bahay.
Tama.
Hindi naman natin masasabing safety kasi di ba may motor, maingay.
Apo, tama.
So hindi natin pwede sabing swerte.
Swerte.
Siguro ano, sa middle, dapat ano, siguro ingat. Pag-iingat.
Depende sa manner ng pag-iingay.
Depende sa tradisyon. Yan.
Tradisyon, tradisyon.
Oo. Kung may sunog naman at maingay, hindi natin makikinig yung nasigaw na tulong-tulong kasi maingay.
Okay. Pagpapagawa ng bahay na may pintong nakaharap sa pagsikat ng araw. Swerte o safety?
Narinig ko lang ngayon sa tatay ko nung unang panahon ay swerte raw.
Swerte.
Sir,
Lucky siguro to si Sir.
Naku, wala akong idea doon. Wala namang masamang maniwala, pero nasa tao pa din yon.
Yeah.
Tingin ko safety. Lalo na kung dalawa yung pinto ha. Mayroong fire exit, mayroong front.
panatilihing malinis at maliwalas ang tahanan. Swerte o safety?
Of course, safety. Sino ba naman may gusto ng marumi?
Parehas, syempre safety kasi syempre kapag malinis ang bahay mo o di walang mga aksidente o ano kung may bata ka, hindi siya madudulas, ganon.
Laging maliwalas at malinis ang bahay, swerte yan. May papasok na swerte, malinis eh.
Maliwalas ang iyong tahanan. Ito po ba sa inyo ay swerte o safety?
Safety. Maiwasan natin ang sakuna.
Ang pagkakaroon po ba ng fire extinguisher, yan, sa inyong bahay ay safety o swerte?
Safety, Nene. Safety.
Tama, ma'am.
Of course, ano yan, safety. Talagang dapat i-require sa bawat bahay.
Yes po.
Mayaman o mahirap. Kasi investment.
Tama, sir. Kasi hindi
In case na magkaroon ng kaunting sunog, di ba? Di man mo iiwasan ba? Kaunting pag-ano lang, ay aapulain mo agad, di ba?
Opo.
Oo. Safety.
Safety. Maliit na sunog, kung meron kang fire extinguisher sa iyong negosyo, mabilis mo siyang maapula. Hindi na siya kakalat.
Tama, para ang pagkakaroon ng plano ng paglikas, safety o
O swerte?
Safety.
swerte o safety?
Safety.
Safety pa din yun. Kasi syempre mas maganda na aware tayo sa mga bagay-bagay.
Safety din. Lahat talaga dapat pinaplano.
Yes,
Kapag ka may emergency, dapat alam natin kung saan tayo lalabas.
Safety.
Kasi maigi na po yung handa.
Laging handa, Boy Scout, Girl Scout.
Yes naman, ay. Tama po yan, ay. Naniniwala ko hindi ganito si Nanay. Yung pagla-live sa Facebook kapag nakakakita ng sunog sa lugar.
Magla-live ka pag kami nasusunog?
Magla-live ka ba po para Tama.
No, no, it's not. Oo, hindi swerte.
Ano po bang?
Hindi.
Ano po yung unang dapat gawin?
Abay, di tatawag sa BFP.
Tama.
Yes! Big check po tayo dyan, Ma'am Rosalinda. Sa Bureau of Fire, yun po hanggat maaari ang aming pong pinangangalap na unang dapat gawin kapag may sunog ay tumawag sa pinakamalapit na lokal ng istasyon ng tagapamatay sunog. Yun po yung minumungkahi din namin na sana, opo, bago po tayo mag-live ay tumawag muna sa akin.
Tawag mo na sa pinakamalapit na istasyon.
Istasyon.
Nauna pala ang pag-live bago tumawag sa inyo.
Oo, yun nga sir, yun medyo ano po, medyo hindi naman sa ano, pero mali. Ang pagtatago ng mga kable o extension cord sa ilalim ng carpet.
Apat pala.
Ito po ba ay safety or swerte?
Swerte o
O safety?
Para sa akin, hindi safe. Parang hindi siya swerte, hindi rin safety. Para sa akin ha.
Ilagay mo siya sa talagang lagayan na hindi makakadagdag siya sa magiging cause ng apoy.
Hindi safety yun.
tama.
Pwede siyang safety at saka pwede rin siyang swerte.
Ah, sige.
Swerte kasi hindi mo siya matatalapid.
<laughs> Walang makakasente.
Safety in a way na walang maaksidente ng mga bata, hindi matitilapit.
Oo.
May point siya doon.
May point.
Para din siyang hindi siya safety kasi siyempre, malay mo doon pala may mag-start yung sunog sa may
Mag-start.
Tama.
ilalim ng carpet.
Yun ang tama.
Hindi safety yun.
Paghugot ng mga appliances sa saksakan pagkatapos gamitin. Swerte o
O safety?
100% safety.
tama, ma'am.
Diyan ako mahigpit.
Safety yon. Unang-una, syempre, sa kuryente nyo din, kahit paano malilesen din. Kasi di ba sabi, kapag daw hindi ginagamit, dapat inaalis yung mga saksak.
Tama, ma'am.
Safety.
Unang-una, safety siya sa apoy, sa magiging cause ng danger. Pangalawa, safety sa bayarin sa kuryente. Kasi ang alam ko, kahit nakasaksak yan na patay, gumagana yung kuryente.
Eh, safety or swerte?
Safety. Lalo kapag ka nakababad yung saksakan, magiinit yung ating mga appliances.
Yan po, dahil dyan meron po kayong matatanggap mula sa BFP TV Calabarzon na para sa inyo po ito na yan. BFP TV shirt. Ayan. Mug. Ayan. BFP TV Calabarzon shirt. Ayan. BFP TV Calabarzon mug. Ayan. Shirt. Ayan. Congratulations po sa inyo, ma'am. Calabarzon mug. Ayan. Kasya kay Sir Yam. Bagay na bagay.
This is Rosalinda Magpantay, 68.
Taga saan po kayo, ma'am?
Barangay Sambat.
Art Olgado, 34, Santo Tomas, Batangas.
Ako po si Joy Lumban from Poblacion 6, Tanauan City, Batangas. 43 po.
Alan Carandang, 42 years old.
Shoutout ko na aking asawa, si Konsihal Manny Lumban ng Poblacion 6, tsaka anak ko, si MJ Lumban. Ayun lang. Siyempre sa lahat ng taga Poblacion 6, Tanauan, hello!
Shoutout sa future wife ko. Sana dumating ka na.
Yeah.
Biro lang, biro.
Muli, maraming salamat sa mga masisiyahing kasugod natin dito sa Tanauan City, Batangas. Tunay na nagpakita kayo na hindi lamang talino, kundi bilis sa pagsagot sa aming mga katanungan.
Dahil ngayong 2024, hindi lamang swerte ang nararapat nating pairalin sa ating tahanan at pamayanan, kundi mas lalo't higit ang sipag at kaligtasan sa lahat ng panahon.
Tama yan, Ate Ina. Mas masaya ang ating bagong taon kung ligtas din ang ating mga mahal sa buhay at ang ating mga ari-arian laban sa mapaminsalang sunog.
At yan nga ang patuloy nating ipinalalaganap sa ating programa. Kaya naman, abangan niyo muli ang pagsugod namin sa inyong lugar. Ako si Fire Officer 1 Erica Ina F. Hong.
At ako naman si Fire Officer 1 Aldrin Biabila. At ito ang Sugod Mga Bumbero!
Sugod Mga Bumbero!